Hello guys! Welcome back to my channel, Lhyn S G Life! So, ngayon guys, ang isi-share po natin ay ibabahagi natin ang mga uh, pamanang handog sa atin ng ating mga bossing. So, ayan guys, ayan, tignan natin kung ano yung mga binigay nila sa atin. So, ayan na guys, ito na nga po yung isang pamana sa atin ng ating mga bossing. So, ayan, ito po yung tinatawag na teapot. Ayan, kung gusto mong uminom ng tea or pwede rin ng kape, ganun. So, ayan, isa pong set ng ganito yung binigay sa akin. Ayan, oh, ang ganda, diba? O, ayan. Tapos, mayroon din siyang apat na uh, cup. Ayan, diba? Ang ganda. Pati ng cup ang ganda. So, mayroon din po siyang ano guys, apat na platito. So, hindi ko na siya binuksan kasi mahirapan na naman ako magbalot. Kasi i ilalagay ko yan siya sa box. Ayan. So, hindi ko na tinanggal <laughs> yung platito, ganyan. So, ayan po yung isang pinamana sa atin guys. Kung tawagin namin dito ay teapot. Ayan. Yung magtitimpla ka ng tea, ganyan. Tapos, ayan yung cup. Diyan nilalagay yung tea. Tapos, ayan, ito yung tasa. Ibabaw mo yan dyan. Ayan, ganyan ba? So, ayan. Yan yung binigay sa akin. At sobra naman akong naligayahan guys kasi nga, ang ganda niya. At saka wala ako nito sa bahay namin sa Pilipinas. So, ngayon, hindi na ako bibili. Meron na. Ipapadala ko na lang guys. Ayan. Yan yung isang pamanang handog sa atin. Diba? Ang ganda. Then guys, ang next na pamanang handog po sa atin ng ating mga bossing ay ito po guys, isa po siyang uh, mini laptop. So ayan, uh, binigay din po nila yan kasi hindi na nga nila kailangan kaysa naman itatapon, ganyan. So ang mga bossing kasi guys, bago yan sila magtapon, tinatanong nila, oh, gusto mo ba to? Siyempre naman po, sino naman po ang tatanggi sa ganito na laptop, 'di ba? Mapapakinabangan to sa Pilipinas, like ng ating mga anak, ganyan. So, kinuha ko pa rin, tinanggap ko lahat dahil sayang naman kung itatapon yan kasi by the way, mga patapon na kasi itong mga gamit na ito guys. At ano, eh, binigay lang siya sa akin, kaya kinuha ko. Pero nung nakaraan guys, binigyan na rin ako ng amo ko ng tatlo na yung laptop na naibigay niya sa akin na naipadala na namin sa Pilipinas. Tatlong laptop, isang printer, ayan, yan na po yung naibigay niya sa akin na naipadala ko sa Pilipinas. Then, ito po yung last. So, tinanggal niya na po lahat ng mga naka ano dyan, naka, naka-install na mga apps. So, ang sabi niya sa akin, ano na yan, ako na yung maglalagay. So, ang kinalabasan nito, new laptop na daw. So, tinanggal niya na kasi ginagamit niya ito dati nung nag-o-office siya, ganyan. So, ayan. Pag napakita ko lang sa inyo guys, o diba? Ganyan yan. Kasi kung mabait ka kasi guys, hindi naman sa pag, pagyayabang. Kung mabait ka kasi, mabait din sa iyo yung mga tao, ganyan. So, ito po yung pangalawa sa ano, pamanang handog. Ayan. By the way, hindi na to pangalawa. Pang-apat na to kasi pang-apat na laptop na to na naibigay sa akin. So, nasa Pilipinas na po yung tatlo, tsaka isang printer. Then, ito po yung susunod. Ayan. Di ba? Ang ganda. At ito naman po guys, yung pangtatlong pamanang handog na bigay sa atin. Isa po siyang computer. Ayan. So, ito yung pinakagusto ko guys, computer na magagamit talaga ng mga anak ko. So, ayan, isa po siyang computer na isang set din po ng computer ang binigay niya. Pero yung monitor guys, hindi ko na kinuha kasi baka mabasag na naman siya sa box. Kasi last time na nagbigay sila sa akin ng T V, sobrang ingat ko siyang nilagay sa box guys. Ang dami kong nilagay para, para ba hindi mabasag. Pero pagdating ng Pilipinas guys, hindi ko alam kung anong nangyari. Yung screen talaga, talagang ano, basag na basag. So, hindi na yun napakinabangan. So, ayan po yung isang binigay sa akin, computer. So, ang ganda, diba? So, pabibilihan ko na lang sa anak ko ng monitor. Ayan. Then, meron din po siyang kasamang speaker. Ayan. Siyempre, kasama yan sa binigay na magagamit ng mga bata. So, ayan. Diba? Ang ganda. Imbes na bibilihin mo, hindi mo na bibilihin kasi may nagbigay na. At syempre, meron din po siyang kasamang keyboard. Ayan. So, happy-happy talaga ako guys sa mga binigay sa akin. At yan ang ipapabox ko na naman ngayon kasi magpapadeliver na naman ako ng box. At yan na yung mga ilalaman ko sa box ngayon. So, diba? Ayan, ang ganda. So, thankful na thankful talaga ako sa mga mababait na bossing na sinishare nila yung mga, mga gamit na ayaw na nila, na alam nilang mapapakinabangan pa ng mga anak ko sa Pilipinas. So, ayan guys. Isang set siya ng computer. Ayan. Diba? At ito pa nga pala guys, ang mga shoes na binigay sa akin ng mga amo ko para sa mga anak ko. So, iba't ibang klase ng shoes guys. Kung ayan nakikita nyo guys. Ayan, bago pa siya, hindi pa nasusuot. Ayan. At ayun, bigay din yan ng amo ko yan lahat. Ayan. Ayan, may Under Armour, may Nike, may Hoka. Ayan guys. So, ayan.
Ayan lahat, bigay lahat yan ng amo ko para sa mga anak ko. So mahilig lang kasing mag-shopping yung amo ko guys, at isa, dalawang beses lang yung sinusuot. Yung iba halos hindi niya pa talaga nasusuot sa dami ng sapatos niya guys. So ayan, sa anak ko yan lahat na pupunta. Ayan. O, diba? O, ayan. So para akong magtitinda ng sapatos nito guys. O, ayan. Ayan. Ayan, bigay yan lahat ng amo ko guys sa mga anak ko. Ayan, kung nakikita nyo halos bago pa, hindi pa masyadong nasusuot. Ayan. Ayan, mga bago pa yan guys. O, diba? Ayan. Palagi yan siyang nagbibigay ng ganyan ng mga shoes sa anak ko. Iba't ibang klase ng shoes na binibili niya. Pag ayaw niya na, binibigay niya sa akin para sa mga anak ko. Pag meron naman siyang binili at ayaw niya, talagang binibigay niya sa akin guys kahit bago pa lang siya. So ayan oh, kung nakikita niyo ang daming sapatos niyan. Bigay niya yan lahat, oh, di ba? Hmm. Ayan. So ayan, thank you for watching guys. Ayan.